Direk Lauren, may say na rin. Pumutok ba naman ang away ni Julia at Kim Chiu dahil kay Gerald Anderson? Siyempre bilang pangalawang ama, ayaw niya na palaging nadadown yung anak-anakan. Masyado ng bugbog sa hate ng tao. Tapos si Julia hilig pang idawit si Kimmy. Gayunpaman, matapang at malakas si Kim Chiu. Napaka-professional, iwas na iwas na pag-usapan sa public ang mga hates sa kanya. Tahimik lang na kinakaya ang lahat. Ayon nga sa mga komento. Alam niyo kasi, kaya palaging napag-iinitan si Kim Chiu. Malapit kasi siya sa mga boss sa kapamilya. Pansin niyo ba? Palaging nabibigyan ng projects at ang sipag makipag-negotiate ng handler niya. Kaya ang daming brands na napakarami ring bilyon. Kung noon ang yaman na niya, mas lalo ngayon na habang tumatanda si Kim Chiu, ang daming opportunity ang lumalapit sa kanya. Kung bibilangin natin ang endorsement, as in sobrang dami. Milyon-milyon sa isang brand, kaya as in deserve niya lahat. Ayon pa sa isang komento, malapit talaga siya kay Direk. Mabait kasi at masipag na bata. Noon pa yun favorite. Magaling din makisama, hindi katulad ng ibang artista. Nagkaroon lang ng konting kasikatan o naambunan ng kasikatan. Yumabang na. Ngunit kay Kim Chiu, sobrang bait at hindi isnabera. Palagi pa rin tumutulong sa mga nangangailangan. Ang blessings na dumarating sa kanya ay sinishare niya sa pamilya, kaibigan, at mga kapatid. Anong sa inyo rito sa panibagong update?